Hi guys, magbabalik na naman ako guys, Rex Casimiro. Guys, meron akong i-share sa inyo kailan tayo nagbabago. Ayan. Base sa mga nakikita ko guys, observation, kailan nagbabago yung tao. Yan ang tatalakayin natin ngayon guys, kailan nagbabago yung tao. Ito guys, base lang sa experience ko to, sa nakikita ko sa mundo. Sa mga kaibigan ko, sa mga tao, bakit sila nagbabago. Ayan, maraming maraming nangyayari sa buhay nila kung bakit sila nagbabago na. Kailan sila nagbabago. Number one guys, kung may sakit na sila. Ayan. Kung ang tao guys may sakit na, doon na nare-realize niya na kailangan ko na magbago. Guys, dati nung malakas pa sila, lakas nilang magbisyo, manigarilyo, magbawal na gamot, tapos nung mag-inom, tapos nung nagkasakit na sila, doon na nila nare-realize na dapat di ko ginawa yun, 'di ba? Lahat kasi ng sobra guys, may epekto yan sa katawan. Yan, number one, kung may sakit na yung tao, saka siya nagbabago. Number two, kung mayaman na siya. Ito guys, positive to. May mga taong nagbabago lang kung mayaman na siya, mapera na siya, lahat ng luho niya nasa kanya na. May mga taong ganon. Baliktad yung nangyari guys. Baliktad yung nangyari sa buhay niya. Nagbabago siya kung kailan mayaman na siya. Kasi siguro nung mahirap siya, nakakapag-isip siya ng mga kalokohan, mga masasamang gawain kasi iniisip niya, hindi naman ako mayaman eh. Pero pag na-meet niya na yung buhay na gusto niya, minsan nagbabago yung tao guys. Kaya minsan yung pagyaman may positive effect rin yun. Then number 3, ito, kung nakuha na niya lahat ng gusto niya. May mga taong nagbabago kung nakuha niya na lahat ng gusto niya sa buhay, yung mga gamit, yung profession, yon, nagbabago siya guys. Yan, isa rin yan sa mga dahilan kaya nagbabago yung tao. Number 4, kung may nangyari sa pamilya niya. Ayan. Minsan kasi binibigay ng Panginoon yung pagsubok. Hindi minsan sa atin eh. Minsan binibigay sa pamilya natin. Doon natin nare-realize na Magbabago na ako kasi parang nangyari sa anak mo, sa magulang mo, sa mga pinsan mo, yung karma sana na para sa iyo. Pero binibigay minsan ng Panginoon sa mga pamilya mo. Kaya nare-realize ng tao na magbago. Yan guys, isa yan sa mga dahilan bakit nagbabago yung tao. Yan. Then number 5 guys, kung may second life siya, kung mga bagay na muntik na siyang mamatay, muntik na siyang may mangyari sa buhay niya na hindi niya kakayanin. Halimbawa, na-aksidente siya, nabangga yung kotse nila pero nabuhay pa siya. Doon, yung second life, minsan nare-realize ng tao na mag-iingat na ako, magbabago na ako. Parang yun ang pinakadahilan kung bakit nagbabago yung tao. Minsan pinagbibigyan pa tayo ng pagkakataon ng Panginoon. Minsan, 'di ba, may nahulog na bato o mga fatality na pangyayari na hindi sa'yo nangyari, muntik na, yung mga muntik na, yan, minsan nagbabago yung tao guys. Ganun ang nangyayari. <clears throat> Number 5 tayo, yung mga muntik na na mangyayari sa buhay natin. Ayan. Then number 6, kailan nagbabago yung tao? Number 6 guys, kung naniniwala na siya sa Panginoon. Yan, may mga taong magmula bata hanggang tumatanda siya, hindi siya naniniwala na may Diyos. May mga nakakausap akong ganun guys. Pero pag na-realize na nila na may Panginoon talaga, minsan yung tao nagbabago. Nagbabago yung tao guys. Kaya isa rin yan sa mga dahilan kung bakit nagbabago yung tao. Naniniwala na siya kay God. Number 7, kung may kasama siyang makapagbabago sa kanya. Ayan. Minsan guys, yung mga kaibigan natin, sila yung dahilan kung bakit tayo nagbabago. Pero hindi ito 100% para sa akin. Kasi may mga kaibigan na nagli-lead pa nga sa'yo na gumawa ka ng kalokohan eh. Bibihira na lang yung kaibigan na Tinuturuan ka ng kabutihan. Bibihira kasi lahat ng kalokohan minsan sinishare ng kaibigan mo. Kaya medyo 50-50 ako dito. Pero meron rin kung may mga kasama kang makapagbabago sa ginagawa mong mali. Ayan. Meron. Ako minsan sa 44, magpo 44 years old na ako. Talagang na-experience ko mga kaibigan ang nagtuturo ng kalokohan. <laughs> Pero nasa iyo naman yun kung makikiayon ka sa kanila, di ba? Kaya 50-50 ako dito. Number 8, kung lumilipat ka ng ibang lugar o yung tao lumilipat ng lugar, trabaho o area, minsan nagbabago siya, guys. <clears throat> Depende sa <clears throat> lugar. Minsan, halimbawa, kami, tayo, OFW, sa Pilipinas, kung nasa Pilipinas ako, siguro dami ko ng kalokohang nagawa. Kasi alam na natin, nasa bansa tayo eh. Na makakapag ano tayo doon, makakapag gawa ng kalokohan, magiinom tayo hanggang magdamag, sigarilyo, bawal na gamot. Minsan, pwedeng mangyari sa Pilipinas eh, di ba? Eh, nandito na ako sa ibang bansa, mahigpit ang area dito. Kaya minsan nagbabago tayo. Gusto man natin gawin, hindi natin kayang gawin, delikado. Di ba? Kaya nagbabago yung tao dahil sa mga area o lugar. Then, number 9, kailan na nagbabago ang tao? Minsan, kung nagiging alagad ka ng mga reliyon, guys. Halimbawa, isa kang preacher ng reliyon o member ka ng isang reliyon, kahit anong reliyon, kasi mabuti naman yung reliyon eh, kahit anong reliyon. Minsan yung tao nagiging mabuti kung nandyan. Kahit rin naman ako, kung member ako ng ano, halimbawa, nagpapastor ako, siyempre, iniiwasan ko magkamali. Pero hindi 100% na magiging tama yung ginagawa ko lahat kasi nasa simbahan ako. Pero 90% siguro mabuti ang gagawin mo kasi nakakahiya. Alagad ka ng simbahan, tapos ikaw ang gagawa ng kalokohan. Kaya minsan, yung tao nagbabago kung nasa reliyon siya, halimbawa, taga kuwan ka, sakristan, pari, basta madre, di ba? Talagang totoo yan. Talagang mabuti yung gagawin mo, hindi masama. Then, and the last ko na lang guys. Last ko, kailan nagbabago yung tao? Kung isa siyang professional, yan. Meron rin siguro. Meron rin na ano ba yon? Meron ring professional na gumagawa ng kalokohan, pero kaya ka naging professional para gumawa ka ng pagbabago sa buhay mo. Nung dati hindi ka pa professional, pero kung naging professional lawyer ka na, professional ano ka na, teacher, di ka na pwedeng gumawa ng ano, yung ginagawa mo dati na mga kalokohan kasi ikakasira mo yan eh. Kailangan mo talagang baguhin yung ugali mo. 'Di ba? Ganun, ganun guys, kailan nagbabago yung tao, depende yun sa profession niya. 'Di ba? Meron naman di professional pero mabait talaga siya in nature, 'di ba? Ako di naman ako professional, isa lang akong driver. Nagkakamali rin ako, pero minsan talaga naiisip ko yan na kailangan ko nang magbago, 'di ba? Yung mga ginagawa mong kalokohan. Yun lang guys ang masishare ko. Yun lang, thank you for watching. Bye-bye.